Hi mga misis! My name is Vinas Deluxe.
And I'm versex, babe.
And I'm Minty Fresh.
And we are the V V M! Oh, di ba? Ang bongga. And Minty?
Welcome to Add to Cart Episode six.
Yes! So sa Add to Cart, tayo ay nagre-review ng mga looks sa runway ng RuPaul's Drag Race Philippines Season three. Ayan ang mga sisters natin.
Yes. So, ang theme natin for this week is Kumot Couture.
Yes! I'm so excited. Kasi ano, parang ang daming possibilities ng pwede mong gawin sa kumot and paano mo siya gagawin couture na hindi siya magmukhang kumot, di ba?
Yes. Oo. Tsaka lahat tayo may background like this kasi naman batid tayo for the kumot-kumot, yung mga buhok-buhok,
Yeah.
Yeah, oo, oh, oh my God, oo.
gown-gown. Ang dami nagagawa sa kumot.
Diyan ako nag-umpisa mag, ano, mag-fantasy sa harap ng salamin na iniipit-ipit ko kung saan-saan.
Get. Yes. Di lang ikaw, Viñas. Baka alam, ikaw lang.
Sorry na, sorry na. Hindi na pala ako. Out ako dyan.
Lahat tayo.
Basketball pala ako nung bata.
Ay, <laughs> di pala ako out.
Charing. Na iba?
Di pala ako out.
Na iba, oo. So, let's go! Are you ready?
Yes.
Because, yes!
We're born ready, my love.
Are you ready, Minty?
Super.
<laughs>
Okay, ever ready.
Yes.
Battery. Come on, let's go. First look, of course.
Let's do it.
Come on. In her Kumot Couture. Zymbading. Oh my God, I love this look.
I'm obsessed.
I love this look kasi para siyang same shape nung sinuot ni Brigiding sa Filipiniana natin.
Sa Filipiniana.
Yeah. Blue, green, and orange. I think it goes really well together. Yung color.
Bagay, oo, bagay. Tsaka yung color palette sa face niya, yun din yung color palette ng outfit niya.
Yeah. So smart. Ganda.
Parang this is one of the strongest looks ni ano, ni ni Zymbading, no?
Tanggalin na nga to.
Tapos may reveal ito, di ba?
Yeah.
Yung reveal niya.
Na-reveal niya ba?
Oo, reveal yan. From Filipiniana to uh, Serpentina gown na maganda. And I love it. Parang ang alam ko, ang meaning nito is mother-daughter something.
Yeah.
Tama ba yung pagkakaalala ko? Tsaka gumupit siya ng mga flowers from the print. Nalagay niya sa ulo niya. So that's very smart to me.
Correct.
Love it.
So, what's your verdict?
Um, for me, um, return.
<laughs>
The worst.
<laughs> Oo, yuck. Ew. Charay.
I would never.
Oo. Kasi ang galing oh, pati yung mga edges nung ano, nilagay niya ng tiny details ng silk which made it look so classy and so sophisticated. Ang arte. Parang versex lang, di ba? Charay. <laughs>
Ganun talaga, gaga.
Avail.
Avail, ikaw.
Avail. Avail.
Yeah. Myx Chanel! Oh my God! Cute din tong look na to ni Myx Chanel. I love it. Para siyang yung look ni Versex nung umalis si Versex.
Mm-mm.
Na ginawang sa tela.
Parang nalulunod sa tela.
Nakaka-fantasy.
Ganda niya.
Nakaka-fantasy.
Ang hirap, ano lang, hindi lang niya na masyadong nadala to ng maayos, no? Kasi parang na, na, nalunod din talaga siya.
Alam ko, kasi ano Venus, kaya same siya sa Wata kasi nga same reference, Vivienne Westwood pareha.
Literal sa ano. I know, right? Hindi ko lang sinabi masyado. Parang kunwari, wala akong alam sa fashion talaga. Parang di ako mababash pag nag-ano.
Pero sawi talaga, sawi talaga.
Charik! <laughs> Yeah, ang ganda.
<laughs> Charot! Ganda.
Ang ganda ng ano, ng, ang ganda ng shape, ang ganda ng color, ang ganda ng size, ang ganda ng form.
So beautiful.
Wow. <laughs> You know, shape, size, color, and form.
Ako, alam mo, mas bet ko nga ito kaysa kay Zimba.
Ako rin, favorite ko din to.
Talaga?
I mean, parehong maganda, pero mas isusuot ko tong pink.
Ako din. Tsaka kung paano niya pinisent, anong kulay ng buhok niya, an- anong meron sa mukha, it's all perfect. So fashionable.
Actually, oo, oo, oo.
Pati yung draping ng blush, I love that detail.
Maganda.
Yes.
Well, siguro kaya ko mas nagustuhan yung kay Zymba versus kay Myx is because of the presentation. Kasi di ba parang nalalaglag yata to kay Myx habang naglalakad siya.
Yeah.
Parang ano, maganda pa rin, maganda pa rin.
But either way, yeah.
Yeah, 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 yeah.
It's a very good look.
So, it's a uh, avail.
Avail.
Avail for me. Avail!
Super.
Avail. Ang ganda din nung ano, nung veil niya. Oh, talagang.
Oo, yung veil mismo.
Avail. Yeah, avail. Bagay din yung color ng hair. Plus, saktong-sakto yung jewelries. Jewelries. White shoes. Yeah, cute. Very cutesy. Oh, cute. Ano with the, eh, with the, ang cute nung ano, oh, nung clamp, hair clamp niya. Tapos may katol. Tapos may reveal din to eh. Oo, kulay blue na gown.
Oo, parang nakachubebang lang siya.
Ah, uh, ano siya, uh, gawa sa kulambo. So may storyline, may presentation, ang ganda ng fit, at ang lining silk. So nakakasosyal din.
Well put together.
Naka, nakalagay ba, naka-indicate ba na pwede kayong gumamit ng ibang tela?
Oo naman. Hindi naman pwedeng yun lang eh.
Oh. Oh, yeah, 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 yeah.
Basta yun yung star, yung
Oo, yun yung star. But, I don't know. I don't like the silhouette. I don't like the color. Hindi na plan siya. I hate that. Lalo na kapag kinoconstruct kasi hindi yan man uh, ano ng tama kapag hindi siya na-plan siya.
Planchado.
Yung iba, yung ibang parts. Especially yun, no, yung parang ang taba nung parang pinakalapel niya. Hindi siya naka-flat.
Chris.
Anong lapel?
Yung nandito.
Ah, okay. Lapel pala tawag dyan. Oh my God, we're learning, guys.
Lapel tawag dyan.
We're learning.
Pati yung nandito.
Kwelyo lang yun sa amin.
Alam mo yun, yung parang kailangan, onting ano lang, fine-tune, lapel.
Actually, oo, pag...
Kasi parang nadala to ng presentation, pati yung parang clamp and yung everything.
Yeah.
Pero kapag tinanggal mo yun, gagawin siya ka ng joke. Honestly.
<laughs> Grabe ka naman!
Honestly, tanggalin mo yun. Tanggalin mo.
Hindi, kasi pang reveal siya. So, nung tinanggal siya, maganda din yung look sa loob. So, gift ko naman.
Exchange.
Ano na na?
Exchange. eighteen.
Exchange. Ikaw?
Exchange.
Um, ako, avail. Avail ako.
Avail.
Ako, very sweet of it.
Wala kang babalitaan.
Pero hindi siya like super napawawa ko or what. Siya yung pinakamaganda, hindi rin siya.
Correct. It's okay.
Okay, okay, okay. Okay, ito na. Next one. John Fedellaga. Aww.
I don't like anything about this look. Like, Alam ko yung ina-achieve is yung parang Mugler situation na pearl.
Ah. Oo, oo, oo.
Tapos, ayoko na nakapalazzo pants cause palazzo pants.
Pants ba?
Pants siya, oo.
Pants siya, girl. Pants siya, girl. I hate the detail here. I hate na nakabra. I don't know, Mama John. Like,
Yeah. Pero ang ganda sana ng construction ng ano, oh, m- napatigas niya yung, maganda sana, imagine mo yung, yung napatigas niya na yan, tapos super fitted na gown or whatsoever yung suot niya sa loob.
di nga rin eh.
Di ba? Parang mas, oo, yung baba.
Skirt, tapos matigas din yung parang mermaid.
Oo, oo, oo. Parang mas cute siya.
Kasi yung earrings mo pala, parang gumulo lalo pala sa...
Oo, like parang hindi ko bet yung lyrics na ganyan na parang lumang bakla. Na parang, oh my gosh, we have like a bouquet, fake bouquet. So let's make...
Parang galit ka sa lumang bakla.
Hindi, you know what I mean is parang,
Kasi kay, sa mga past episodes, ayaw niya din sa mga lumang nag-pageant, lumang nag-
hindi, hindi dapat kasi, at this point, like, nasa show na tayo, kailangan i-elevate na natin, i-innovate na natin yung mga bagay na ginawa ng mga mama sa atin before.
Pero you love ano, you love vintage.
Vintage. But like, I try to tweak and innovate it. In a sense na parang, hindi ako magmukhang luma, parang mas mukha siyang in this time.
Mm-hmm.
You know, marami kang pwedeng i-tweak for it to look okay. Parang gano'n.
So what will you do to make you change?
I'm not gonna wear that. <laughs> Honestly, like parang if I wanna innovate it, I'm not gonna wear such thing, babe.
Oh. Oh my God.
But you know, I love Mama John either way. Pero like, I'm just being honest.
Mama John.
I love you, Mama John. I'll be there.
Oh my God, nalaman ko kung magkano naggastos ni Mama John.
Correct, naloka ako din.
Mama John, kontakin mo si Ver.
Yeah. Get a stylist.
Ver na yan.
Yes.
Ver na yan. Kung shell siya, tapos biglang may flowers sa tenga, tapos biglang may rabbit ears ba yan?
Yeah.
Or I don't know.
Tsaka nga sis, like ano, hindi ko gets yung parang ano, bakit may interject yung shell sa kumot?
Medyo hindi nag-connect-connect, Mama John. I'm so sorry.
Di ba? <laughs> Like parang anong connect ng si Kineso sa kumot? Correct. Layo. Yeah.
It's a choice.
<laughs> It was a...
Ano, parang may chance pa, kunyari, ang ginawa niya, pang beach talaga na swimsuit, tapos
May shell. Ah, yeah. Oo, oo, oo.
pero kumot yung ginamit niya fabric, pero yung pants and the earrings, parang hindi rin
Uy, tingnan niyo, oh, pag tinakpan mo yung pants, parang carry siya.
Oo, mag-work siya.
Parang carry siya.
Oo.
Yeah. So, it's a uh, manananggal?
tighter, tighter yung waist.
Tight, oo, tighter waist.
Di, pero ta- return talaga kasi may
Sige. Return. Return din ako.
return.
Return. Return to supplier. Ay, ito pasabog to. Maxie in the house. Maxie, Maxie, Maxie. Paano niya to binalot? Ang bigat nito.
My love, can I have this?
In fairness, parang gina- ginagawa bang thing ni Maxie this season ang blue lips? Mada, parang
Oh, parang pangalawa na niya yata itong
Ang ganda-ganda ng look na to.
pangalawa pa lang ba?
pangatlo.
Mm?
Purple yung isa yung sa color,
Oh yeah.
colored lips siya. This
Maganda. Maganda tong look na to, in fairness. I, I love it.
It's a very beautiful look. No comments, no tweaking whatsoever.
Hindi siya super perfect for me, but maganda yung construction.
Gusto, gusto ko pa din siya.
Malinis.
Ay, hindi na ako mag-gloves.
Oh yeah.
Saka yung stockings na punit-punit, wala na.
Yes.
Like yung malinis na shoes na. Tapos nails siguro. Diba? Kasi parang magulo na yung look eh. Okay na yung look ng yun.
So dapat linisin na yung ibang part. Parang pag nag-messy bun ka, dapat sobrang linis ng makeup mo. Parang gano'n. Oh yeah!
Hindi.
Pero ako, avail. Avail pa rin to for you.
Super avail. Iba yung necklace. Pero avail.
Ah, ito.
Parang nakatayo yung ano, yung kumot.
Angel!
Nakatayo. Nasa likod niya yung parang how is it? Kumbaga yung parang,
Parang kay Beyonce, gano'n, sa ano.
oo, ano, Renaissance.
Parang nakahiga siya kung...
Oo.
Bago natin makalimutan, thank you, Beyonce!
Beyonce. Maraming salamat, Beyonce.
Oo, thank you, Beyonce.
Oo, no.
Alam mo, actually, hindi ko ito matandaan. Ngayon ko lang ulit na.
Oh. Hindi siya nakakaano for me, Elsa. Parang gano'n.
Yeah.
Parang wala siyang kilite. Although hindi siya pangit.
I get it.
Pero hindi siya stand out, oo, as of now.
Oo, it's, it's mid. It's okay.
Pero yung face, so pretty. Kamukha ko yun eh. Sabi ng mga tao, so pretty ka din. Yes.
It's an okay look. It's not really stellar. It's not really ugly.
Yeah.
It's mid.
So, it's exchange. Exchange ako.
Exchange. Pero hindi ko alam kung anong papalitan ko. Mid lang siya for me.
Kaya nga, hindi ko din alam.
Mid.
Oo. Ikaw?
Exchange na lang.
Ate ko Bench! Aww. Kahit naman siya aware naman siya. Return.
Return. No, no, no comments.
Return, return. Oo, no.
Okay, next. <laughs> Oh my God.
Return, return. Thank you, Ate Bench.
Okay. Like para, oh, thank you, Ate Be.
Pero A for the effort, ha? Kasi grabe, ikaw lang yung nag-reveal ng ganyan kadami.
Correct, correct. Correct.
Galing.
Okay.
<laughs>
<laughs> Bravo! Ate Be.
Hindi kasi alam mo, sa mga drag show, pwede mong gawin yan, di ba? Like parang, ah, amazing siya sa drag show.
Correct.
Sa stage pala ng ano, ng Drag Race, hindi pala, no?
Hindi pa siya ako kalabog.
Ibang-iba pala.
Oh, correct. Hindi siya kalabog.
Oo, iba, iba, ibang-iba pala, no? Tita Baby, oh, masabog si Tita Baby.
I know.
Bongga, pag ganitong look na to, mahilig siya mag ano, no, yung may something sa shoulders. Siguro dahil para matago niya yung broad shoulders niya.
Oo.
Tapos may something lagi sa balak. Ang galing niya talaga sa propor- proportionizing.
Oo.
Siguro ano lang ako dito, sa neckline, pwede tayo maglagay ng konting V-cut or konting ano, something para magkaroon siya ng leeg. Or parang gusto ko siyang lagyan ng konting cleavage man lang, di ba? Para hindi mukhang pinatong yung ulo.
Maybe um, different hair?
Oo.
Oh yeah, oo. Ma updo na hindi
Do.
Kasi parang, ang ina-achieve niya parang tao-tao executive realness.
magta-touch dito.
So why, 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 why orange? Tsaka parang this time forgivable ang pants.
Sa runway. Kasi hindi ko bet nang nagpapan sa runway, pero ngayon forgivable.
Bakit? Bakit di mo bet? Di ba si, si ano? Sino ba yung lagi nagbabans? Si, si J J Good?
Hindi, like parang for me, if it's a runway look, it should be, it's for Drag Race ha, it should be like skirt or is like something.
Hmm. Kaya rin nagkaroon ng pants on the runway na theme.
Unforgivable.
Unforgivable siya.
Di ba?
Oh.
Parang,
Balik ka na dati ng,
Mm.
oo, pants, oo.
hindi ko alam kung anong season yun, the pants on the runway, theme nila is pants.
Kasi parang ano, hidden rule siya na parang, ba't ko magpapan sa runway?
Mm-mm. Talaga? Plan ko pa naman mag-pants.
Oo, girl, may... Pansinin mo, sino nagpapan sa runway?
Plan ko pa naman mag-pants. Simone.
Hindi nga, hindi sa runway.
Ay, hindi, nag, nag-pants siya yung mahaba yung ano.
Nag-pants siya. Oo. Yes.
Shirt.
Oo, pero, pero alam mo yun, hindi siya parang ano.
Doon parang successful.
Oo.
Feeling ko mahirap lang kasi siya i-pull off. Pero si ano din, nagpa-pants.
Mahirap siya i-pull off.
Si Raja. Di ba? Mahilig siya sa pants.
Diba hindi naman lahat nag-fly.
Oo. Oo, hindi lahat nagka-fly. Minsan nakakalimutan.
Pero nanalo siya ng ano, All-Stars, di ba? So,
Oh my gosh, natanggal na naman. Yes.
for me, it's a uh, avail, avail, avail to sa akin.
Avail.
Sweet amazing.
Exchange. Like, sorry, tita baby. Yung past run, runways kasi niya, parang ang ganda.
Oo.
Medyo nakulangan ako here. At uh, gusto ko ng different.
Hair. Oh, exchange ng hair.
Pero hindi naman siya tsaka. Like, maganda pa rin naman yung look.
Get.
Exchange.
Oh, oh my God. Kung ikaw ang papipiliin. Kung ako, kumot, anong gusto ko? Gusto ko ilayo siya sa kumot. Kunwari kumot, tas gagawin, isi-shape ko ng ibang bagay para na malayo sa kumot.
Get.
Parang ano naman, gagawin ko siyang comforter. Charik. <laughs> Malayo, di ba?
Walang.
<laughs>
Parang gagawin kong puffer siya.
Ganun ginawa ko.
Oo.
Na puff.
Oo.
Ganun sa'yo. Ilabas mo na kasi yun, Ver, naman naman naman.
Oo. Atake ko naman sa kumot, parang na-inspire ako dun sa mga prints. So ginawa ko siya parang pakimono na Chinese na may Binondo Girl atake ko.
Mm.
Parang may Binondo Girl atake. Tapos, I don't know if you're familiar dun sa parang bag ni J. Quinn sa Snatch Game. Akin yun. Yung, oo, meron akong pa-prop na gano'n.
Yung parang ano, oh yeah.
So parang may Binondo Girl lang atake ko na parang paglabas ko ng runway, kakain ako ng parang mga jewelry naman. Pag, pag gano'n mo ng chopstick, jewelry yung labas.
Mm. Ay, pasabog.
Ganon, ang take out box.
Bakit di mo nilalabas? Nakakainis ka.
Well,
Hindi nainis? Nakakainis ka naman. Sa ayay.
may question ako, required talaga yung mismong print ng kumot.
Kailangan yung, yung kumot na yan.
Yes.
Yan mismo, yung parang local kumot.
Oo, oo, oo. Actually, gamit na nila yan. Dapat yan. Charik. Bongga! Ayan, nag-enjoy ba kayo sa ating episode for today? Mga misis ko, nag-enjoy kayo. Sino ang inyong best kumhot couture? Ikaw, sino ang ano mo, top kumot of the ang check out natin?
Ang check, check out natin. Ang check out ko is Max.
Mm, Maxie.
Ako, Ako myx Chanel.
Next. Ay, si Myx pala.
Ako, based on these photos, myx Chanel din ako. myx Chanel!
Correct.
Congratulations! Ayan. Kaya naman mga misis, please comment down below kung sino ang inyong uh, check out of the week. Ayan, para sa ating episode.
And hashtag add to cart episode six.
Yes! Kaya naman once again, my name is Vinas Deluxe.
I'm versex Babe.
And I'm Minty Fresh.
And we are the V V M! Ah! Ayan, comment down below na. Bye-bye! See you again sa next episode.
Bye.